Sarap. Kain tayo mga boss. Laman ng baka, paa, tendon, tsaka yung oxtail ng baka. Sarap ito. Parang kwanto. Paa ng baka na mayroon turmeric. Kumain na ba kayo? Kain na, kain na. Grabe sarap. Ito yung tawag na lutong ano, yung usong-uso na masarap. Itong luto na ito mas masarap pa ito sa ano, Mang Oliver, Gotohan. Pag natikman nyo itong luto ko na ito, nako. Sigurado nga hanap-hanapin nyo ito mga kabayan. Sarap. Yung sabaw niya, oh. Talagang lasang luya, sibuyas, saka tanglad, saka luya. Grabe. Naninilaw-nilaw sa turmeric. Eh, alam naman natin na ang turmeric eh, maganda sa kalusugan, sa katawan. Sarap kumain, parang mukbang. Ito yung tinatawag na ano, pampabata. Pampabata ba?
Sarap to pag mainit. Sarap. Ang ganong ginawa ko mainit. Grabe. Lalo sa tag-ulan, ito masarap na lutuin. May nihigop pa yung mga sabaw-sabaw. Yung lasa ng bell pepper, saka ng paprika, napakasarap. So ito yung paa ng baka. Tapos meron ako dito laman. Ito. Laman ng baka. Ito. So bali ulam namin to ni Mrs. kagabi. Kaya yung dalawang bata hindi naman masyadong kumakain. Sakto may leftover. At ito rin yung ulamin ni Gina mamaya ni Mrs. Uwi. So yung dalawang bata tulog pa eh. Alas 10 na ng tanghali ng umaga. So bali pagkagising nila, yayayain ko sila kasi naghahanap ng aquarium. Mag-aalaga daw sila ng isdang maliliit. Alam mo ng mga bata, mahilig sa mga kung ano-ano. Kaya, yun, yayayain ko sila. Maghanap kami ng aquarium. Ito, grabe to. Yung paa ng baka, napakalambot. Ito. Grabe nito. Lambot nito ay. Oh. Tumunog ang sirena.